Kaya ito po ang ulam namin ngayon mga anak. Good morning po. <clears throat> Hinimay na pritong tilapia. Yan. Yung isa po hindi ko hinimay para po dun sa ano, sa nagtatrabaho. Ayaw po niya pahimay yung kanya. Lalagyan ko lang po yan ng patola. Yan po ang aming ulam. Si kuya naman po nag-iihaw ng tamban dun sa likod. Yan, lagay na po natin yung patola. Yan. Thank you sa patola, Day Rose. Galing po sa uh, aming kapitbahay. Kapitbahay na malayo. <laughs> Yung patola po, galing po sa kanya. Pinahatid niya po dito sa anak niya na lagi din po nandito sa amin. Ayan. Update ko kayo mga anak pag kumulo na yan. Pakukuluin lang po natin. Yan po yung kapartner po. Prinito ay inihaw ni kuya na tamban. Yan po yung kapartner ng aming ulam. Ayan. Sinabawang gulay saka inihaw na tamban. Update ko po kayo sa gulay natin mga anak ha. Ayan, kumukulo na po siya. Kumukulo na. Kuha lang po akong kutsara. Tikman natin. Mm, sarap, manamis-namis po yung sabaw ng ano, patola. Manamis-namis yung sabaw. Ayan, luto na po. Patayin ko na. So, ayan, hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all mga anak ko. Love you all. Bye-bye po.